Bianca.
Sorry.
I'll be honest with you, medyo na-disappoint na ako kanina. Siyempre, as task leader. Ngayon, medyo madami kang nagawa and ikaw pa yung nagsabi na ubusin na lang yung oras.
Alam niyo, ubusin na lang natin yung oras.
Ha?
Ikaw kasi siya. Sorry. Parang hindi na siya ma-feel bad.
I-open ko lang sa'yo, medyo na-disappoint lang ako. Is it okay if medyo maglayo muna kayo ni Dustin?
Sa akin lang, wala. Then never ako nagsalita kasama ko si Bianca, ate.
Ini-pinpoint ko is maglayo muna tayo sa mga comfort ano natin. Hindi ko naman sinasabi na nagdadaldalan kayo.
Kasi ako, aware naman ako na bawal magsalita.
Dustin, huwag mong masamain yung sinabi ko. Gusto ko lang yung mag-sacrifice tayo. Eh, pero kung yun naman yung comfort mo si Bianca, go. Wala namang problema. Yes, sige.
Ako, clear ko lang yung ano, sana ma-appreciate niyo rin yung effort na ako umiiwas ako sa mga boys. Sana makita niyo lang. Yun lang naman sa akin.
Yeah, thank you guys. Thank you so much. Yan lang.
Thank you, leaders!
The leaders, we appreciate you.
Hindi ko magets yung point. Para sa akin ng OA. Anong masama sa sinabi kong maglayo, natapakan pagkatao?
Kuya, binibigyan naman po namin ng 1 point si Ralph at Dustin po. Specifically po kay Dustin. This weekly task po, kuya, mas naging apektado pa po siya sa desisyon po ng mga leaders. Hindi naman po siya yung kinall out at ginawa lang naman po itong strategy na to para po sa weekly task po. Na-disrespect niya yung mga task leaders at that time at medyo close-minded din.
3 points po, syempre, Dustin, medyo na-disappoint lang po din talaga ako sa naging action niya po, yung ugali niya nung nagtatask kami and nagkaroon po kami ng miscommunication.
Ang paraan ay umiwas sa akin. Bakit?
Si Bianca nga nakausap ko, hindi ko magets, ba't ikaw pa yung mas galit? OA! Sorry kung natapakan yung pagka-love team nyo.